Good morning, San Juan Beach, La Union. So, baybayin natin ang gilid ng dagat na ito. So, makikita ninyo na may mga ilang-ilang tao na rin. O, ayan ang Isla Bonita. Ayan. Isla Bonita. Dito yan guys sa San Juan, La Union. Ayan, may mga lumalabas din. Ayan. Ang ganda. Good morning sa lahat ng mga nanonood. Ay. Ganito ang makikita ninyo. Ayan. So, ito ay, ayun, may church din dito ng Crusader. Ayan. Sa gilid. Ayan. Weekend waves. So, tignan natin ang dagat. Ito maganda rin dito. Oh. Ayan. So, six o'clock pa lang. Pataas pa lang yung araw. May ginagawang building dito. Malaki-laking building to, mataas. Baka hotel yan. Lapitan natin ang alon. Nakaka-relax yung ganitong uh, lugar sa gilid ng dagat. So, yung maririnig mo pa lang na hampas ng alon ay marirelax ka na. Kasi ito ay napakagandang stress reliever. Ayan. Ang ganda! Wow!
Lapit tayo sa alon. Naalala ko noong nag-Baler ako, Aurora. Doon naman sa Baler, Aurora, malalakas din yung hampas ng alon doon. Tapos kapag bumalik yung alon, rinig na rinig mo yung kwan, nag-uuntugang mga <laughs> bato. Kumukutkot yun sa kwan. Puro mga bato-bato talaga yung maririnig mo. Kasi yung pwersa ng alon na pabalik, kinukutkot niya yung mga bato-bato, nag-uuntugan. Dito, dahil purong buhangin siya, wala siyang halong bato-bato, wala kang maririnig na ganun. Pero yung tanging mga alon lang yung maririnig mo. Hampas ng alon lang talaga at mga naglalaki ang alon. Ayan o. Ayan. Wow. Mashallah. <laughs> Ganda. Yan. So, may mga tropa din dito, guys. Marami ring mga tropa dito. Nag-iikot-ikot din sila. Nagre-relax. Wow. Siguro malalim dito na part, oh. Kasi pababa siya eh. Yung form ng, ito yung form nyo. Pababa. Bigla siyang pababa. Kaya may chance na malalim yan agad. Kaya konti lang. Wala, halos wala nang pa dito. Ewan ko lang kung may naliligo dito kapag tanghali.
Pero I think pag mga bata dito, mahirap. Kasi malalim na dyan na part agad, oh. Pababa kasi yung kwan niya, buhangin niya. Parang may nagbebenta kanina ng, ewan ko kung pandesal ba yung binibenta niya o taho. Makikita nyo doon yung bundok ngayon. Ayun. May building-building dyan, oh. Ewan ko kung kaya ng zoom na. May building doon, oh. Ewan ko kung saang part yan. Ewan ko rin kung building ba yan or parang kuan. Yan ang paligid natin. Yan yung building na ginagawa, oh. Sa palagay ko hotel yan pag natapos. Meron silang pagkakahawig sa laki doon sa may El Pescador ng Bolinao. Pero mas malaki lang konti yun. Pero halos yung taas, halos the same na rin yung taas. Yan. Ay, wala siyang laman. <laughs> Gusto kong itutok dito sa may. Yan na, yan na. Woo! Wow! <laughs> Ganda. May mga nagja-jogging din.
Puto lang naman ata eh. Tayo natin sumikat yung araw.